Ayan guys. Ayan. Yan ang ating iuuwi sa Triple L. Para sa breeding ng early bird. Kuha tayo ng materyales. Ayan. Dagdag tayo ng ano, uh, mga materyales para sa ating early bird born. Saan punta mo?
Nueva Ecija, Wild Creek Gamefarm.
Punta kami Wild Creek Gamefarm.
Kukuha ulit ako materyales.
Yan. Dagdag na naman kami ng broodcock at yan ang oras namin. Ayan. Hindi nyo makita. Uh,
two o'clock morning.
two A M. Madaling araw kami naalis dito sa Alfonso. Papunta na Nueva Ecija.
Wild Creek Gamefarm.
Yun, Wild Creek Gamefarm. Dalawa lang kami, dalawa. Yan. Wala kaming kasama. Skyway. Stop over kami dito. Ganda ng view.
Oh, kami sa aming farm.
Dito na kami sa Wild Creek.
Ito kamo ang main. Ito kamo ang main ng aming farm.
<laughs>
Bibili kami ng pang house five.
Oh. <laughs> Ito ang main ng aming farm.
Umulan din dito.
Muñoz Nueva Ecija. Anong oras na oh? Tama ta, wala pa nga seven eh.
Kaya,
seven thirty pa nga target ko eh.
Binuksan na ni Pios ang ilaw.
You have arrived.
Bukas na yung kita na.
Teka lang.
Sabi nga ni Profe, pagka nag-ano eh, ang wild trick ng Cavite.
May mga manok na sa labas eh. Oh. Baka tig one five yung nasa labas na yun.
Wow. Buntis na naman yata yung aso. Aba, parang kukunin ko na.
Kunin na natin, ma'am.
Kaya nga.
Sama tin inahin. Boss, good morning!
Good morning!
Thank you. Buntis na ta aso ko ah.
Pwede na makuha yun.
Ayan, dito na naman kami. Sa Wild Creek.
Nandito kami sa pinaka-main. Main ng aming farm.
Good morning, Wild Creek. Kukuha na naman kami ng materyales.
Nagagrass cutter na sila eh.
Grabe, ang ganda na.
Nagagrass cutter na sa mga tao mo.
Oo nga.
Lumalago na damo eh.
Tinawagan ko kanina mga...
Oo, oh, nagagrass cutter na tao nyo rito boss ah. Yung kay lubluban boss ng kalabaw, malalim na tubig.
Ay, buntis yung aso natin, bro.
Buntis na aso niya.
Oh, buntis nga.
Dapat inahin na kaya makuha.
Oo, ano.
Bago na bigyan si Pios ng dalawa.
Ber, good morning!
Oo.
Sipag boss ang tao niyo, boss.
Ang ganda.
Hmm.
Sipag boss ang tao niya.
Parang wala nang ubos na ang manok.
Naibenta mo na naman yata boss ang manok mo rito. Naubos-ubos na naman.
Ay, nung isang araw po, kay Bong.
Nailabas na. Isasara ko yan. Isasara ko yan.
Good morning!
Yan, yan, later yan eh. Saan nagmamana boss ang white leg? Babae o lalaki?
Ah, mababae man o lalaki kuya, basta meron ka lalabas na.
Bas, basta, basta uh, round head.
Oo, lalabas talaga yung itlog.
Ang pagiging white legs niya.
Oo, white legs na kuya.
Basta round head lang ang ang isang linyada.
Oo, sa linya ba?
Ano talaga sila kuya? Sunog na white tip.
Oo, yun nga maganda yung ano.
Yung katawan niya mayahin.
Oo.
Oh, may kalsada pala dito.
Mm.
Eh, puti.
Meron.
Puti.
Hindi pa nakakita ng ganun.
Dito, may nakita ako niya dito, pagbalik ko sunod na wala na eh. Pinupungusan niya ng mga bata niya eh, nung nagpunta ako, nung kumuha ako ng January twenty-six. Pagbalik ko ng March one, wala na.
Pag-i-cross mo sa ano, pag
Nakakita ko ng sabong ha, kinulayan.
Ah.
Yung mga dalusape, kinulayan ng itim. Jobo.
Daming gusto niyang manok na ganyan.
Hmm.
Iba kasi dating saka matalino, malakas ang Oo.
Eh, yung ba naman sunog, tapos white legs, ang paa.
Mukhang malapit na rin to lagyan.
Alin? Oo.
Inaano na eh.
May balak tapos lagyan tipe.
Ah, tatambakan muna kayo.
Bago tipian.
Tatambakan muna.
Bumaba kasi ng lupa ko yan, no? Tina tambak lang din to kuya.
Ito?
Oh, bumaba.
Oh, may baka ka pala rito, oh.
Nung umulan, na ano na, bumaba
Si mama.
Pupunta tayo sa kabilang ano nila.
yung mama.
Hanggang dun. Dun. Yun. Dito tayo.
Ito kuya, pinapasok talaga sa lubong para slasher to eh.
Dito sa kabila. Dito.
Ano nga
Kaya gusto gusto kasi yung lumaban ng slasher.
Ah,
Hindi naman kasi kami makalaban kapag hindi talaga kami magpapalubong.
Hmm, ganito kalapad ang Wild
ah, ibig sabihin, ang nilalaban ng hini?
Hindi kuya.
Creek. Dito kami sa isa
Sa World Slasher?
Oo.
nilang uli.
Mm-hmm.
Ah, hini ang nilalaban niya.
West. Oh.
Oh, kasi ang hini kasi biruin yan eh.
Saka sa, sa ngayon,
Nakakak yan, boss.
Oo.
saka sa ngayong taon kuya, ito lang nakapunta dito. Wala pa talaga nakapasok dito.
Saan?
Ito, ito.
Dito?
Ngayon pa nga lang tayo <laughs> nakapasok dito.
Ngayong taon na to.
Oo.
<laughs> Ngayon taon lang na to.
Hindi ko na pinapapasukan ito.
Mm.
Ah, swerte naman pala natin, boss.
Swerte natin.
Eh, hindi. Ako yung white shirt doon.
Ano na, mga Belgian, susiguro na tayo.
Manok.
Aray ko!
Naku, ayan na nga.
<laughs>
Ay, may mga tuta. Ayun.
Hindi, mga Jack Russell.
Ayoko. <laughs> Tumakbo na. Ay, ang lalaki. Aray ko po. Ayan.
Yan, lagyan na sila kuya, palalagyan nila.
Dito na kami sa kabilang bundok ng Wild Creek.
Mga ano, mga ano na to kuya eh, mga anim na seleksyon na to.
Ay, ito yung hini. Ito?
Oo.
Grabe.
Sinala talaga ito ni Boss. Ito yung mga hini.
Oo.
Oo nga, ganyan, may ganyan kami.
Ayan.
Kita niyo yan, guys, oh.
Nawala yun sa akin dati ang ganyan.
Oh.
Kita mo kuya, ang gaganda.
Mm.
Henny.
Ganda sukat.
Ah, ito yung panlaban niya sa World Slasher.
Wow.
Ito kuya, laro ka makalaro ng dalawang libo. Ito. Ilang taon bago nilalaban mo? Ilang taon bago nilaban ko?
Guys. Oh.
May hinahanda ko doon dati ng ganyan ganyan.
Pag nakalobo ito kuya, pasukin mo kuya. Ah, akala mo ganun-ganun lang siya, pero pag hinipo mo,
Grabe. Pamper.
ah, so medyo na puto.
Ito pala ang pamper.
Kaya hindi nila pinapapasukan ng
Bawal. Ayaw ni boss ng ano, white face, yellow face, ayaw niya.
Ah, gusto niya talagang ano.
Kita mo, lumulugod lahat yung huli.
Oo nga. Kasi namahap talaga to.
Ganda nito.
Mm.
Ano kaya, alas isa sukat.
Grabe.
Upuan mo kuya.
<laughs> Grabe.
Isa.
Ayun, babaeng babae oh.
Oo nga.
Upuan mo kuya. Oh. Eh, alas isa hipo niyan.
Mhm.
Ha?
Oo nga.
Yan oh, kita niyo yan guys oh.
Kaya akala mo maliit lang kuya, no? Pero pag hinipo mo, pag, pag pulutan, mata-matahin mo, no?
Katawan ng lahat.
Ganda.
Hindi, ito hindi ko na mailalaban eh. Pang ano ko to sa farm.
Pang ano mo yan?
Pang display.
<laughs> Pan-display. <laughs> Pan-display pala yun. <laughs> Ayan po oh.
Pang display.
Dito kami sa kabilang bundok.
Oh.
Ah, ibig sabihin lahat to, boss, pang palugunin to ni boss ko lahat.
Palo ganyan talaga to kuya.
Grabe.
Ito yung kanyang mga palugunin. Yan o, babaeng babae itsura. Kaya lang pungos.
Ayan, kita niyo yan dyan, no?
Pungos na siya talagang panlaban.
Tapos, pagpunta niya doon, ayun sa kabila.
Ilan tong huli mo, Pen?
Doon kami galing. Ayun.
Sampo.
Tapos, pag ano.
Straight comb kasi yan kuya eh. Straight comb yan to, no?
Hmm.
Oo.
Ah, ito.
Ganyan yung...
Tikom.
Uh, Stick on lahat yan?
Tikom.
Uh, Stick on po lahat.
Yung Steven.
Ha?
Saan yung Steven?
Stephen?
Stephen?
Ito, ito.
Ito ba yan?
Mm.
Ikaw yung anak ng Maribet?
Oo.
Grabe, ang lapad. Lawak.
Ganun lang kuya. Ito, ganda ko. Ito kuya, binabanda lang namin ito pa. Ano? Hindi ko na
So, ayan guys. Grabe, ang gaganda. Grabe. Super.
Oo, ganda ng buto.
Ganda ng ano. Yun nga yung nakita ko doon nakasalang dati.
Hmm, ito sila kuya, ito.
Mm-hmm. Mm, ayan. Ang babae, babae talaga.
Ito mo kuya, imagine mo na lang, may thirty kang ganyan.
Hmm, naman ako na ganyan, ano.
Tapos silang simoy mo pa.
Kasi ang kinaganda kasi niyan, dahil hindi yan mabibili sa stag. Dahil hindi mo, hindi mo, hindi mo pwede panlaban yan eh.
Oo, yun nga ako, maka, ma mapapalugon mo.
No, mapapalugon yan eh.
Palugon.
Lahat sa mga ito, ito mga panlaban na kita, ano?
Oo, kuya, lahat to. Oo.
Ayun, ang leaper.
Tuloy-tuloy pa rin mga chicken ngayon. Tuloy-tuloy pa rin salang mga chicken. Ah, pero may ano na yun. Sa regular dito. Oh, tapos na ako sa ano? Pinaya ko yung mga ano. Wala, hindi rin sila nila.
Oo. Nasa ano pa.
Han, tingnan mo yung bulik niya. Kamukha ng bulik natin. Yung bulik. Ganyan pa rin ang bulik natin, di ba? Galing dito. Ayun, oh.
Ah, meron kayong bulik kayo?
Hmm, dito galing.
Opo, yung galing dito.
Pero tagal na ng bulik na yan.
Leaper, ayan. Dito ako ngayon sa Wild Creek at kukunin ko yung leaper. Yan, yan ang leaper nila. Ang gaganda. Ayan guys. Ayan, yan ang ating iuuwi sa Triple L para sa breeding ng early bird. Kuha tayo ng materyales. Ayan. Dagdag tayo ng ano, uh, mga materyales para sa ating early bird born.
Yung mga walang early bird dyan, sa kanila sila laban na local. Yung, yung, kasi ano yun kuya eh. Yung
Yan.
Dagdag puwersa <laughs> ni Abilende <laughs> ng Triple L. Ayan. Yan ang aming leaper. Nakuha na rin. <laughs> Iuwi na namin ng Cavite. Ayan ang itsura ng leaper namin.
Hmm. Pero ano na talaga sila?
O, tingnan nyo yung mata.
Ready na.
Wow.
Ano pa kamo mga broodcock mo?
Yan ang aming mga inahin. Ayun, ang mga broodcock. Ay, broodstag pala. Hindi broodcock. Ayan. Tapos, iyan. Ayan.
Ang iyong masasabi? Happy?
Siyempre.
<laughs> Siyempre.
Siyempre, dito kami sa Wild Creek.
Yan. Pauwi na kami.
So, pabalik na tayo guys sa Alfonso. Dala na naman natin yung mga pangmateryales natin para sa breeding season ng uh, early bird.
Nang
Kasi malapit-lapit na naman ang breeding season. So, hakot na naman tayo ng materyales galing dito sa Wild Creek Game Farm.
anong materialis mo, sir?
Kay Boss Leo, uh, meron na tayo dyang leafer. At saka mayroon tayong henny. So, yun na lang ang walang bloodline doon sa atin sa Triple L. Uh, halos lahat ng bloodline ng Wild Creek meron tayo. Uh, kinuha ko lang dito ngayon yung ating leafer. Leafer at saka uh, henny kasi magbibre tayo ng henny.
Henny. Bye, Wild Creek. See you next month.
Man.
<laughs>
Yang, yang, ano, yang henny natin ay hindi talaga inaano ni Boss yan, hindi nilalabas yan. Kasi pang personal talaga ni Boss yan.
Ayan na si P S, ah.
Pero nabigyan naman tayo.
Bye, Wild Creek. Ang dami.
Mas gabi.
Ayun, oh.
Hmm.
Bye!
Labas kayo, kayo. May sasama kayo mamamatay.
Ano?
Bye, Wild Creek.
Meron kayo.